Sabotahe o kapabayaan ang dalawang anggulo na nakikita ni Senador Joseph Victor Ejercito sa naging aberya sa Ninoy Aquino International Airport noong unang araw ng bagong taon. Ayon dito kay Ejercito, tama lamang aniyang magsagawa ng investigasyon ng Senado upang mabatid ang lahat ng detalye ng mga tunay na pangyayari sa naturang insidente. Naniniwala si Ejercito na maraming dapat ipaliwanag ang Civil Aviation Authority of the Philippines o C A A P sa naturang trahedya. Iginiit ng senador na dapat mayroong backup ang Air Traffic Management System sa mga insidenteng tulad ng naranasan nitong January one. Binigyan diin ng mambabatas na ang kawalan ng function radar system ay hindi lamang delikado para sa air travel bagkus maituturing itong national security concern. Dahil dito, dapat na aniyang ikonsidera ng gobyerno ang pagbawi sa vital utilities tulad ng National Grid Corporation of the Philippines na kayang ilugmok ang ekonomiya kung nanaisin ng nagpapatakbo nito. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.